Ay,
So ayun guys, naglalakad na nga po pala kami papuntang Tagbac. So, bali nga po pala kami makadating ng Tagbac. Dadaan po muna kami sa barangay ng Old Magisa.
hi guys, kinuha ko na nga po pala yung cellphone ng ate ko.
Hi guys, nandito na nga po pala kami sa barangay Old Magisa.
Ayan po guys.
So update na lang ulit po namin kayo pag nandun na kami sa bundok.
Pag doon na kami sa bundok.
Hi guys, andito na nga po pala kami sa bundok na sinasabi namin.
Hi guys.
Hindi naman siya yung gaano kataas na bundok.
Pero napakaganda guys. Napakainit na guys.
And guys, tanaw dun guys yung bulkan. Bulkan Mayon. Ang ganda ng view.
Sobrang ganda guys ng view.
Puno. Papakita pala namin dyan guys yung picture namin mamaya. Nagpicture po kasi kami.
Nandito na nga po pala kami sa barangay ng Tagbac. So, nandito na nga po pala kami sa bahay na pupunta namin. And andun na nga po pala si Tita Lynn, tsaka si Syra. Nauna na nga po pala sila. Mapansin nyo guys, ang dumi dyan. Opo, kasi nga po, wala na po yung nakatira dito. Against the light. Kasi nga po, yung nakatira po dito, nasa Maynila na po ngayon. And then, and pinapaalagaan po yung bahay nila, kila Tita Lynn and kila Tito Jordan. So, ngayon po, maglinis po kami dito. And guys, dumi na siya guys. Ito nga pala guys yung bahay. And then, may hawak nga pala ako ditong pinya. Hinog na siya guys. Bago nga po pala kami magsimula maglinis. And guys, magluto nga po muna kami ng pansit canton. Tapos na nga po pala kami mag-agahan. Kaya samahan niyo naman po kami maglinis. Kakain na nga po pala kami ng aming pananghalian. Yung ulam namin is sardinas.
Sardinas. Kain tayo guys.
Tapos na nga po pala kami kumain ngayon, kaya samahan nyo nga po pala kayo manood ng vlog ni Kuya Gray Cabasi. Ayan guys, yung pinapanood namin.
Mag-ano tayo dyan? Ayan.
Bagong upload pa lang yan.
Lahat tayo magtatry ah, pati si Apang, pati si A J. Hindi ko alam. Tuturuan tayo ni Tatay. Tuturuan niya tayo ni Tatay. Hindi na kagaya, Lester. Kami lima yung uubos din to.
Hi guys! It's already twelve fifty-six na guys, kaya uuwi na kami guys.